Talaga namang mapapa-O M G ka sa sobrang sarap nitong dessert na ituturo ko sa inyo ngayong araw. Wala ding kahirap-hirap ito dahil mas pinadali pa natin ang procedure sa paggawa ng ganitong dessert. Tiyak na tiyak at sure na sure akong bibenta ito kapag sinubukan mong ipa-order ito. Tara, simulan na natin gumawa ng ube cake de leche. Siyempre sa paggawa ng leche flan, inuuna lagi natin ang pagkakaramelize ng asukal sa isang lagayan. Meron lang ako ditong rectangular na loaf pan na paglalagyan ng ating ube cake de leche. Nilagyan ko lang yan ng two tablespoons ng white sugar at saka tunawin sa low heat na apoy. Pagkatunaw nito, ay pwede na natin itong iset aside at proceed tayo sa paggawa ng leche flan mixture. Sa isang mangkok, ay magbabasag lang tayo dyan ng dalawang medium size na itlog. Dito guys, hindi na natin kailangan pang paghiwalay ng egg yolk sa egg white dahil parehas na natin yung gagamitin sa paggawa ng leche flan. Next na natin dyan ang isang maliit na lata ng evaporated milk. Then, after mailagay ang evaporated milk, ay isusunod ko na din dyan ang isang maliit na lata ng condensed milk. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa magsama-sama na ang itlog at ang gatas. Isasabay ko na din po pala dito sa mixture ang half tablespoon lang ng vanilla extract para mawala lang yung lansa ng itlog at syempre para sa extra bango syempre. Once mahalo na ang mixture, ay sasalain na natin yan ng dalawang beses. Yes guys, kailangan talaga na dalawang beses itong salain para maging smooth ang kalalabasan ng ating leche flan. Pagkasala ng dalawang beses, ay pwede na natin itong isalin sa prepare nating lagayan kanina. Pagkalagay ng mixture dito, ay tatakpan naman natin yan ng aluminum foil para hindi ito matuluan ng tubig na galing sa steamer. Once matakpan na ng foil, ay pwede na natin itong lutuin. I-steam o lulutuin lang natin itong ating leche flan mixture ng twenty-five minutes nang nasa low heat lamang po. Balikan na lamang natin yan after ng twenty-five minutes. Makalipas ang twenty-five minutes sa pagluluto natin, ay hahanguin muna natin ito at palalamigin bago buksan ang aluminum foil. Yan guys, makikita nyo dyan na nag-set na yung leche flan natin dito. Set aside muna natin ito at gagawa naman tayo ng ube cake mixture. Dito guys, para mas mapadali ang trabaho, gagamit na lang tayo ng pancake mixture. Di na kasi tayo dyan magsusukat-sukat pa ng ingredients para lang makagawa ng ube cake. Oh, di ba? Mas madali. Isusunod na din natin dyan ng isang itlog at two tablespoon ng mantika. Halu-haluin lang natin yan ng saglit at maglalagay na tayo dyan ng paunti-unting tubig hanggang sa maging okay na ang consistency nito. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa niluluto natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong ube cake de leche natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, I love this dessert. Maraming salamat po! Once makuha na natin ang tamang lapot ng ating cake mixture, ay naglagay na din po pala ako dyan ng half teaspoon ng ube food coloring. Di naman kasi ito matatawag na ube cake kung hindi lalagyan ng kulay, di ba po? Bali nasa three fourths cup po ng tubig ang nagamit natin para sa isang maliit na pancake mix.
Pagkahalo ay lalagyan ko naman yan ng one teaspoon ng baking powder. Pero optional lang naman po ito guys. Kung gusto nyo pong bahagyang umalsa ang ating cake, maglagay po kayo ng baking powder. Halu-haluin lang natin ito at saka naman yan natin sasalain gamit ang strainer para po mawala yung buo-buong harina dito sa ating mixture. Once masala na ang mixture, ay isasali naman natin yan sa lagayan na pinaglutuan natin ng leche flan. Divide lang natin equally yung mixture natin dito sa ating dalawang lagayan. Matapos mailagay ang cake mixture, ay ibabalik na natin dito yung aluminum foil na pinantakip natin kanina sa pagluluto ng leche flan. After niyan ay pwede na natin itong isalang. I-steam lang natin itong mixture ng twenty minutes, pero this time ay nasa medium heat naman po dapat tayo. Balikan natin yan after ng twenty minutes. Makalipas ang twenty minutes ay buksan at hanguin na muna natin itong ube cake de leche natin. Palamigin lang muna natin yan ng isang oras bago natin tanggalin ang aluminum foil. Then saka i-scrape ang gilid nito at saka i-unmold sa lagayan nito. And there you have it guys! Ready to serve na at ready na rin ipangbenta itong super sarap at super perfect na ube cake de leche recipe natin. Itag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!